Unang upload ng PKP lumabas na. At alamin natin ang mga pulso ng mga MCs sa paparating na Ahon 15. So tara. Na-upload na nga agad ng PKP ang unang battle sa nangyaring event nila kamakailan. At ilang araw pa nga lang matapos ang event ay na-upload na nga agad ito. At ang unang upload nga ay sa pagitan ni Manda Baliw at Sir Deo.
Nanalo ng coin toss, si Deo. Pinili niya mauna, si Manda Baliw. Konting katahimikan lang para kay Manda Baliw.
Ano ba tong napasok ko na liga? Pwede ba akong magtanong? Rap battle ba to o sabong? Patay kung patay, ano yon? Pag natalo ka, meron kang premyong kabaong?
Manda Baliw! Ikaw na naman yung kalaban ko, bay? Rematch tayo ng rematch. Kailan ka ba mamamatay?
Sa kabilang balita naman, wala ngang tapon ng matchups sa lineup ng Ahon 15. Lahat ay kaabang-abang. Kahit nga ang mga MCs ay nakikita kung gaano magiging kalakas ang ahon na ito.
Aabangan nyo Saki versus Thirdy. Prediction ko naman dito, nakaka-excite kasi mapanood yung dalawang to gawa ng pare sila may solid na delivery. Lalamang naman si Saki dito sa rhyming. Pero sa mga wordplay, Thirdy, asahan mo yan, pucha. Hirap mamili sa lineup na, sa matchup na to. Saki versus Thirdy. Pero mas maganda dyan kung aabangan ko na lang yan. Wala akong mapipili dyan. Shernan Pistolero, tanga na parang ano nga to eh. Di ko alam kung magandang matchup to para sa amin. Sa amin magtotropa, magkukumpare. Hindi rin namin alam kung anong gagawin nila dyan. Eh, nagkaroon, alam nyo naman, nagkatampo-tampuhan ng mga 3GS. Hindi ko alam kung anong gagawin nila parehas dyan. Kilala natin Shernan, masakit magsalita. Lalo si Pistol. Kung mangyayari man na magkasakitan sila doon, damn. Huwag naman sana. Sakitan na salita, hindi naman yung personalan. Pero, ma-enjoy natin to dahil sa dalang comedy ni Shernan, tsaka ni Pistol. At asahan nyo yan na uulan ng rebuttal yan. <laughs> Parehas pa naman yung ano, hindi magpapaisa pagdating sa rebat. Shay versus EJ Power. Yan, maganda to. Dito natin masusukat yung humor ni EJ Power. Humor niya, pinakita niya kay Romano.
Ganun din naman si Shay. Humor niya sa comedy. Tsaka dark humor ni Shay. Gandang banggaan na ito, men. Hindi ako makapag-decide dyan. Bahala sila dyan. M-Site Tipsy D. Grabe yun. Pinagsabay ni Bayaw. Hindi naman malungkot Pasko mo niyan pagtapos niyan, no? M-Site versus Tipsy D. Parehas mabigat pero si M-Site yung definition ng bars ngayon eh. <laughs> Sa sobrang varsity niyan eh. Yan si M-Site eh. Ganon din naman si ano, Tipsy D. Pero syempre, mas upgraded na yung mga nilalatag na M-Site kaysa kay Tipsy na parang di ko alam kung nagtatanggal pa siya ng kalawang. Pero bakbakan to. Ayun lang maiisip ko dyan. Bakbakan yan. Tipsy D, M-Site. Bakbakan yan. Pero M-Site tayo dyan. 3GS yan. Kahit sinasabi ni Jonas wala ng 3GS. Pero syempre, buhay pa rin yung presensya ng 3GS pagdating sa battle. Diba? GL versus Bitro. Isabuhay Finals. Solid yung run ni Bitrum pati ni GL sa magkabilaang panig. GL, given na yung pagiging crowd favorite at ang nakakabilib kay Bitrum kung paano niya kinuha yung crowd sa bawat baitang na tinatahak niya papunta kay GL. Na, putik, hindi ako crowd favorite pero yung crowd, ngayon, umaano na rin si GL eh. Kumbaga, makikita mo na rin yung gigil, umaharap na siya sa kalaban. Kaya kung sanay na si GL doon, malaking tendency na hindi umubra yung ganun-ganun ni Bitrum sa kanya at makakapag-focus siya sa mga bara niya. Matik, GL yan. Pero yun na magiging alas ni Bitrum sa battle na to. Kung paano niya bubulihin si GL. Bibigyan ko kayo ng hint. May battle ako sa day 1. Manunod ako ng day 2. At may day 3 yung ahon. At maglalaban kami ni A.
At maglalaban kami ni A.
Usapan ba kayong meron, pero siguro mas magandang private na lang yun. Sa battle namin ni Shernan, marami kami na pag-usapan, pero yung huli, nag-request ako sa kanya na may alisin sa isang certain na pinag-usapan namin. Mas maganda siguro kung hindi masyado yung limit sa battle namin para kahit papaano makagalaw pa ng maayos.
Pero ang masasabi ko lang, dikdikan to. Magiging dikdikan pa din to. Yung battle na to, sure yan. Ayun ngayong wala ako eh. Yung ganong klaseng disiplina, iba disiplina ni Side sa battle. So tingin ko, malabo yan. Siguro may chance na malito kasi pare-parehas mabibigat yung mga nasa utak nila, dalawang battle.
Mas maraming tumatak na linya ni Luxuria sa akin.
Diba? Ang bigat nun.
Si Cruz medyo master niya yung style niya.
Sobrang bigat nun. Pero hindi lang pagiging MC nila yung masusukat. Hindi lang pagiging kung paano sila magsulat, kung paano sila kalirikal. Yung capacity din nila eh. Yung capacity din nila, maano yun eh.
Ang pera ko ay GL pero ang puso ko Vitrum. Grabe pagiging dark horse ni Vitrum, tangina, kupal. Iniisip ko kung paano niya kukupalin si GL, kung anong klaseng pangiinsulto gagawin niya. At the same
Man, paano ba? Hindi. Iba yung ano nangyaring ano yung magic na nangyari dito sa 2x2. At kapag nailabas na namin yun at masundan nyo yung naratibo, yung pagpapakilala ng mga ilang MCs dito, maintindihan nyo kung ano talaga yung halaga ng ano nung mahika ng 2x2 tournament at lalo sa ganong format na mas para sa mga ano na kumbaga yung hindi masyadong veterano na sa liga. Ibang paraan siya para mas makapagpakilala, makatatak sana sa ano sa alaala ng ano ng mga viewers, lalo't kung hindi sila kasing pamilyar sa one-on-one styles nyo. Eto man, yung mga
So kayo ba, anong laban ang inaabangan nyo sa Ahon 15? Kung ano man sa loobin mo, comment mo lang sa baba, mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.